Ngayong araw nga ay magluluto tayo ng hotdog. Kumuha lang nga po ako ng tatlong piraso dyan. Ewan ko ba at bigla ko lang naisip na pakuluan ko muna ang hotdog bago ko prituhin. At ayan na nga, pinugasan ko muna at sinalang ko na sa apoy. Hintayin na muna natin kumulo ang hotdog at tatapon natin ang sabaw nito. At ayan na, tinakpan ko muna, mga mare at pare. Maya-maya, ayan na nga po, kumukulo na ang hotdog. Tingnan niyo naman, mga mare at pare. Tatapon natin ang sabaw niya at papalitan natin. Nilagay ko nga muna ang sabaw nito sa isang plato at ayan na nga po, mga mare at pare. Tingnan niyo naman, oh. Pagkatapos niyan ay hugasan ko ang hotdog at isasalang ko ulit ito. Nilagyan ko nga ulit ito ng tubig, mga mare at pare. Papakuluan ulit natin. Tatakpan lang po natin ulit ito para madali siyang kumulo. Maya-maya, ayan na nga, kumulo na, mga mare at pare. Tatapon ulit natin yung sabaw nito. Ilagay natin sa plato muna. Hugasan muna natin ulit ito bago natin isalang sa apoy at maya-maya lalagyan ulit natin ng tubig para pakuluan ulit. Tingnan niyo naman, mga mare at pare, nakailang hugas na ako at nakailang pakulo na ako dyan. Meron pa rin lumalabas na kulay. Pag nilagay niyo sa kawali at wala na lumabas na kulay, pwede na siyang lagyan ng mantika, mga mare at pare, at pwede na siyang prituhin. Grabe, ang kapal pala ng makeup mo, hotdog. <laughs> Haha. At ayan na nga yung kulay niya, mga mare at pare, nasa plato. Tingnan niyo naman, oh. Grabe siya, oh. Grabe sa makeup ang hotdog, mga mare at pare.